Mo kayo nga sa maladikit sa mga matay na sa mo ko talaga sa
Una sa lahat, nais kong pasalamatan ang lahat ng sumuporta sa akin sa laban na ito. Alam kong maraming nag-abang at nagbigay ng kanilang oras para mapanood ang aming laban. Pero gusto kong linawin, hindi ako sang-ayon sa naging desisyon ng mga hurado. Kung pag-uusapan natin ang laban, malinaw na ako ang nagdala ng aksyon. Ako ang nagdikta ng laban mula umpisa hanggang dulo. Makikita sa bawat round kung sino ang mas aktibo at mas may kontrol. Pero sa huli, tila iba ang nakita ng mga hurado. Respetado ko ang kalaban ko. Nag-training siya ng maigi at ibinuhos niya ang lahat sa laban. Pero ang ganitong klaseng desisyon ay hindi lamang kawalan para sa akin, kundi para sa boxing mismo. Kailangang mapanatili ang integridad ng sport na ito. Hindi ito tungkol sa ego o pride. Tungkol ito sa patas na laban. Naniniwala ako na kailangan nating pag-usapan kung paano mapapabuti ang proseso ng judging sa mga laban tulad nito.